Hi guys, it's been a while. It's me, Jinky and What If. <laughs> Charot. So, if you're coming here as an assistant teacher, ang mga dadalhin niyo po ay yung blazer niyo, mga pants niyo, of course, and then kuan, damit pang office, tapos mga skincare nyo. And then, pwede din kayo magdala ng ano, rice cooker na maliit, utensils. Kung bet nyo magdala ng plancha sa buhok, go. Curler sa buhok, go. Doll shoes if you want, go. Your charger, go. Documents nyo, yung ibinigay ng 9K, dadalhin nyo yan. Yung bag nyo, if pwede, go. Magdala kayo. Ako, nagbili ako ng kunting bigas, mga 1 kilo. In case malayo yung ano, bilihan ng bigas. At maliit na groceries, dalawang tinapa, like that. Pancit canton, cream silk, ano, perfume, mga deodorant, at ano pa ba? Basta more on blazers kayo or mga suits. Oo. And then, pwede kayong magdala ng hanger, <laughs> dalawa. Ay, bed curtain, yun. Bed sheet na extra. Yung manipis lang. Extension wire, adapter na tatlo yung ano, yung dila-dila niya, hindi dalawa. Iba dito yung ano, parang universal yan na adapter. At yung mga skincare nyo. Yun lang.